Anong nangyari sa buhok mo ngayon?
Ha?
Anong nangyari? Bakit mangiyak-iyak kang tumawag sa akin?
Abuuyong yung kwan. Naggupit sa akin.
Tsekwa? Chinese?
Oo, alangan.
Ala. <laughs> Ba't di ka kasi nagpagupit sa Pinoy? O, ngayon?
Tapos, sabi niya, ay sabi ko, pwede gayahin mo to yung kwan, four yung side, yun, four lahat, kuna.
Yan, oo. Number 4 size, oo.
Tapos,
Oh, hindi niya alam yun kasi siguro.
oo, okay, sabi niya. Tapos, pinaupo na ako, no. Tapos, yun nga, magsimula na, gunting na yung
Hmm. Hmm. Hmm.
pinang ganon. Tapos, oo, tapos, no, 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 four.
Pinanggupit.
Una, ginanon ko. Tapos, ah, okay, one, yun, hinayaan ko lang. Tapos, ganon. Tapos, ang tagal na.
Diyos ko, kinakabahan ka siguro, no?
Oo, ah, kasi pultak-pultak na yung gupit ko.
<laughs> Mm.
Tapos, ginanon na yung salamin.
Mm.
Oh, finish. Kunak nga kasi dyan. Yeah. Huh? No, use this. Kunak, kinalkal ko na yung <laughs> gamit.
Yung gamit.
Use this four. Huh? All side. Kunak yung kasi yun. Tapos, yun.
Tapos Tagalog to, kinina na to yun.
Ay, tapos ganun na, yun, inayos na konti yung buhok ko ng ganun, oo.
Tapos, likod. Dapat ginupitan mo na lang yung sarili mo.
Grabe. Parang ako na nga yung naggupit kasi ako nagkalkal.
Ang bilis pati kasi Chinese eh.
Ako nagkalkal sa kwan. Ayan, tapos ginanon na.
Mm.
Kaya ang dami pa naman natanggal na konti-konti. Yun.
Oo.
Kaya napantay konti to.
Okay din naman, maayos naman. Gwapo naman. Gwapo ba, guys?
Oh yeah.
Oo naman. Kinam, buti hindi ka niya kinalbo.
Kalbo pa naman yun.
<laughs>